Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, tulad ng usaping No Return, No Exchange Policy dito sa Hukumang Pantahanan!
Nanay Loida, kumusta na kayo? Nakatulog po ba kayo kagabi?
Ay, hindi ako nakatulog. Ginawa ko na ang lahat para makatulog lang. Kaso, wa epek.
Eh, baka kailangan niyo nang uminom ng sleeping pills.
Naku, wag, wag. Hindi basta-basta ang pag-inom ng sleeping pills. Depende yan sa ipapayo ng doktor.
Eh, kung ganun, ipadoktor na natin ang mama mo, Maxine, para matapos ng problema niya.
Ay, naku, wag na, wag na. Gagastos lang kayo. Sigurado naman akong may iba pang alternative para magamot ang insomnia ko.
Ay, naalala ko na. Alam ko, naalala ko yung pinayo sa akin ng katrabaho ko na hindi rin makatulog noon.
Ano naman yun, anak?
Himalayan salt lamps.
Himalaya?
Himalayan salt lamps?
Oo.
Eh, ano man klaseng lamp yun?
Yung para siyang isang malaking tipak ng bato na gawa sa pink Himalayan salt. Tapos binutasan sa ilalim para maging lamp. Basta ganun.
Eh, teka, paano naman makakagaling yun sa insomnia ng mama mo?
Ang sabi, maraming healing properties ang isang authentic Himalayan salt. Nakakatulong daw yun para gumaan ang iyong pakiramdam. Dahil nalilinis nito ang hangin sa paligid. Bukod sa nakakadagdag daw ito ng positive energy para mawala ang stress at pagod.
Sabi, mabisa din daw ito sa mga may problema sa pagtulog.
Ano yun? Bubuksan ko lang yung Himalayan salt lamp. Tapos, tutulungan ako nito makatulog, ganon.
Opo, ma. Ganun nga. Nakakawala daw ng insomnia ang Himalayan salt lamp.
Abay, di kung ganon eh. Ibili niyo ako ng sinasabi niyo lamp. Eh, saan ba makakabili niyan, ha, anak?
Ay, huwag po kayo mag-alala, ma. Akong bahala. Maghahanap ako sa marketplace kung saan makakabili ng authentic Himalayan salt lamp.
Hello, good morning. This is Roxanne from Mirasol Lamps.
Hello?
May I help you?
Hi, ako si Maxine. Yung nag-inquire sa inyo about sa Himalayan salt lamps dun sa Facebook page nyo.
Ah?
Balak ko sanang bumili ng apat para sa family ko. Ano bang mairerekomenda mo sa akin na size ng Himalayan salt lamp?
Okay. Naku, depende po kasi yun sa laki ng inyong kwarto o ng inyong bahay.
Eh, usual na apartment lang ang bahay namin. Nangungupahan lang kasi kami eh.
Ay, naku eh, pwede na po yung 2 kilos na natural cut na Himalayan salt lamps.
Oh, okay.
Mas best po kung ipiplace niyo siya sa bedroom o kaya sa sala niyo. Can be opened for 6 to 12 hours.
Original at authentic ba yan?
Ay, yes, ma'am. Authentic at original po yung mga Himalayan salt lamps namin. Imported po siya from Pakistan. I believe nasend na po namin sa Facebook niyo yung copy ng Certificate of Authenticity.
Oh, yeah. Oo, nakita ko nga yun. Pero, paano ba malalaman kung original or fake?
Ah, ma'am, basta pag made in Pakistan, original po yun. Yung mga fake Himalayan salt lamps, gawa naman po yun sa China.
Ganun ba?
Opo.
Ay, magkano nga ulit yung isang, 2 kilos?
Ah, nasa 250 pesos po ang 2 kilos Himalayan salt lamps namin.
250 pesos?
Opo.
Huh? Ang mura naman nung sa inyo. Ang alam ko nasa 700 pesos na ang isang 2 kilo na Himalayan salt lamp.
Direct supplier po kami, kaya po mura.
Ganun ba? Ay, sige, sige. O-order ako ng apat. Tapos yung address namin, nasend ko na sa Facebook page nyo. Nag-message ako. Ako na rin ang bahalang magbayad ng shipping fee. Bale, kailan nyo mai-deliver yung orders ko?
Ay, same day po, ma'am. Approximately 3 to 4 hours sa hapon po.
Oh, okay. Sige, sige. Ipapareceive ko na lang sa asawa ko. Papasok na kasi ako sa work. Send nyo na lang sa akin ang payment details nyo, ha? At magbabayad agad ako.
Okay po, ma'am.
Oy, basta ibigay nyo sa akin yung maganda ang tabas, ha?
Yes, ma'am.
Good, good. Kapag maganda ang dineliver nyo sa akin at nasatisfied ako, o-order ulit ako. I-recommend ko din kayo sa aking mga kaibigan at kakilala.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Tao po! Delivery!
Sandali lang. Nandiyan na.
Delivery po.
Ah, oo. Kanina ko pa nga hinihintay yan eh. At teka, bali ilang Himalayan salt lamps ba yan?
Apat po, bossing. Bali dalawang eco bags. Tigalawang lamps po ang nasa loob.
Okay, sige. Magkano pa lang shipping fee?
255 pesos lang po, bossing.
255.
Yes, sir.
Ito bayad ko. 300 yan. Keep the change.
Uy, thank you, sir.
Ayan na ba yung sinasabi ni Maxine na Himalayan salt lamps? Eh bakit yung mga boxes parang nabasa? Sira-sira pa yung iba.
Yun nga din po ang pinagtataka ko, Nay.
Hindi mo ba chinek bago umalis yung nagdi-deliver?
Eh, hindi na po eh. Tiwala naman kasi ako.
Naku, eh, ano sasabihin ni Maxine kapag nakita niya yan?
Huwag po kayong mag-alala. Pauwi na si Maxine.
Eh, ilabas mo nga yung mga lamps sa karton.
Sige po. Teka, bubuksan ko na. Ayan. Oh, ito po.
Abe, eh bakit ganito? Di pa magaganda yung tabas ng mga Himalayan salt lamps na i-deliver sa inyo.
Oo nga no. Eh, ang gusto ni Maxine medyo pointy yung ibabaw. Ito mga binigay sa atin parang tinabas lang ng ano eh.
Ay, nako, sigurado ako magtatalo kayo ni Maxine kapag nakita niya yan.
Bakit niyo naman tinanggap agad na hindi man lang muna sinilip ang loob?
Ilang beses ko nang ipinaliwanag sa iyo, Maxine. Tawagan mo na lang ulit yung seller at sabihin mo, palitan yan.
Ay,
Hindi maganda eh.
nag-message na ako sa kanila kanina. Naghihintay na lang akong mag-reply si seller.
Yan, may tumatawag na sa phone mo. Baka yung seller na yan.
Ay, tama ka. Yung seller nga. Teka, kakausapin ko muna. Hello?
Ay, good afternoon po. Na-receive na namin yung complaint nyo regarding sa Himalayan salt lamps.
Eh bakit gano'n naman yung dineliver nyo sa amin? Ang papangit ng hugis. At saka bakit basang-basa naman yung mga karton parang nilublob sa baha?
Naku, pasensya na kayo. Regarding po doon sa namamasang Himalayan salt lamp, normal lang po yun para sa isang original. Talaga pong nagmo-moist yun, lalo na kapag nilagay sa aircon o sa mainit na lugar.
O sige, nando na tayo. Pero yung tabas sa mga salt lamps, hindi ko talaga gusto. Gusto ko palitan nyo yung mas pointy.
Ah, okay, sige po.
Magbubook na po kami ng delivery rider sa location ninyo. Pakiayos na lang po yung Himalayan salt lamps before delivery. Huwag po natin itong hayaang mabasag, ha? Ini-inspection po kasi namin yan bago dineliver sa inyo. Wala pong cracks yan.
O, sige, sige, sige. Basta gusto ko ngayon rin ma-receive yung replacement, ha? Kailangan na kailangan kasi yun tonight.
Okay po, ma'am.
Okay, sige. Hihintayin na lang namin yung delivery man.
Ikaw ba yung delivery man na binook ni Roxanne Sugbo?
Opo, ako nga po. Nasaan na po yung i-deliver ko?
O ito, nasa loob ng dalawang eco bag, yung apat na Himalayan salt lamps, kasama yung bulbs at mga kordon.
Wala pong mga kahon nito.
Wala eh. Nasira na kasi yung mga boxes niya. Basang-basa kasi nung dineliver sa amin. O, pakiingatan na lang ha.
Ay, opo, opo. Ako na pong bahala rito.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ang tagal naman ng delivery ng Himalayan salt lamps.
Mini-message ko na po yung seller. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang reply. Ay, sandali ma. May reply na sa akin si seller. Oh, hintik naman.
Bakit, Maxine?
Hindi raw papalitan ni seller yung mga Himalayan salt lamps.
Ha?
Hala! Eh bakit naman?
Nag-message siya na may kasamang video. Eto oh. Sabi niya, na-receive daw niya na puro basag ang mga Himalayan salt lamps. Bah, ibinigay natin sa courier kanina na maayos ang mga lamps, di ba? Do?
Oo nga.
Ay, hindi ako papayag. Teka, tatawagan ko ang babaeng to. Yan.
Yes?
Oy, ano yung sinasabi mo na hindi niyo papalitan yung mga orders ko?
Ay, dumating po kasi sa amin.
Ha?
Puro basag yung apat na Himalayan salt lamp. At panood nyo naman po siguro yung video.
Oo, napanood ko. Pero ibinigay namin yan ng maayos at walang basag dun sa courier.
Kasi naman ang usapan natin, ma'am. Ibalik nyo sa amin ang item ng secured.
Eh paano nga namin ibabalik yan ng secured? Sira-sira at basang-basa yung mga boxes ng salt lamps.
Bawat lamps po na deliver sa inyo, kahit yun na lang po sana. Ibinalot nyo sa lamps bago sa delivery.
Oy, hindi na namin problema yon. Kung sumunod lang sana kayo sa usapan natin, eh di sana ako magsusoli.
Ay, naku. Hindi na po namin i-refund yung mga lamp.
Ano?
Ibabalik na lang po namin sa inyo.
Ay, hindi. Hindi. Kung ayaw niyong palitan yan, ibalik yung pera ko.
Ay, naku. May rason ho kami kung bakit hindi namin ino-honor ng refund request. Dahil nga hindi nyo man lang iniingatan nung ibalik sa amin.
Kasalanan yun ng courier, hindi kami.
Ay, malay po ba namin kung basag na yung mga salt lamps na binalik nyo? O hindi ba? Napanood niyo yung video?
Naroon yung sinabi sa amin ng courier na basag na nga yung mga items nung tinanggap niya.
Aba, oy, sinungaling yan!
Ha?
Sinungaling yan, Roxanne! Ay nako, kapag hindi niya binalik yung pera ko, magsasampa ako ng kaso sa DTI. Ipasasara ko yung Mirasol Himalayan Salt Lamps na shop niyo!
Ay, sige po, ma'am. Handa po kaming humarap sa DTI.
Ibalik niyo ang pera ko! Mga manloloko kayo!
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping No Return, No Exchange Policy.
Ang mga karapatan po ng mga online buyers ay katulad din ng mga karapatan ng mga mamimili sa isang pisikal na tindahan. Ang ownership o pagmamay-ari ng item na binili o binibili ay nalilipat lamang sa oras na ito ay tanggapin na ng buyer. Pero, paano nga ba kung mali, defective, o damaged ang item na ipinadala ng seller? Ayon po sa RA 7394 o Consumer Act of the Philippines, may tatlong options ang buyer: repair, replacement and refund in case ang biniling produkto ay peke, expired, defective, damaged o may sira o hindi magamit ayon sa functions nito. Kaya nga po mahigpit na ipinagbabawal ang no return, no exchange policy. Pursuant po dito, ang karapatan na mamili ng remedy kung defective, expired o damaged ang item na binili ay ibinibigay sa buyer. Ibig sabihin, kung gusto ni buyer na mapalitan ang item, obligasyon po ng seller na palitan ito instead na i-repair lamang. Ang opsyong ito ay nananatili hanggat hindi tama o fully functional ang item na i-deliver. Samantala, for replacement, obligasyon po ng buyer na ibalik naman ang item kung paano niya ito tinanggap. In short, may obligasyon din po si buyer na ibalik ang item sa kondisyon nito nang i-deliver sa kanya. Pero, paano kung nasira in transit ang item habang ibinabalik sa seller? Sino nga ba ang may pananagutan dito? Who bears the loss? Sa ganito pong sitwasyon, ang courier ay may pananagutan sa nagpadala sa kanila ng item. Ang issue na lang ay kung sa seller ba o sa buyer siya mananagot o sino sa seller at sa buyer ang pwedeng humabol sa kanya. Nagmamatter po kung sino ang nag-arrange ng courier service. Sa kasong tampok natin ngayon, na-damage ang item na ibinalik ni Maxine sa pamamagitan ng courier service na pinili at inarrange ng seller na si Roxanne. Malinaw din sa kwento na walang say sa choice ng courier service si Maxine. In fact, ang seller na po ang nagbook dito. Sa makatwid, ang seller ay bound sa actions ng courier service na kanyang pinili.
Suffice it to say na nananatili po ang pananagutan ni Roxanne, ang seller, para palitan ang item na binalik ni Maxine. Hindi po maaring ikatwiran ni seller na nasira na ang item sa handling ng courier service kaya't wala na siyang pananagutan dito. Gayunman, ito po ay without prejudice sa karapatan naman ni seller na habulin at panagutin ang courier service para sa damaged item. Ibig sabihin, bound po ang seller na palitan ang item immediately at hindi niya pwedeng sabihin kay buyer na hintayin ang bayad ng courier service. Samantala, ibang usapin kung si Maxine o ang buyer ang nag-book sa courier service. Dahil obligasyon po na ibalik ang item sa kondisyon kung paano niya ito tinanggap, obligasyon din niyang tiyaking makararating ito sa seller sa maayos na kondisyon sa pamamagitan ng isang reliable courier service. Again, ownership passes upon complete and full delivery. So kung nasira o nawala ang item in transit, ang owner bears the loss. At dahil hindi pa nalilipat ang pagmamay-ari sa buyer, the seller bears the loss. Bahala na po siyang panagutin ang courier service sa kapabayaan nito. Tandaan po natin na sa Consumer Act of the Philippines, obligado ang mga nagbibenta na igalang ang kanilang mga warranty at magbigay ng kaukulang mga remedyo sa mga mamimili. Dahil dito, dapat po na pahintulutan ang mga mamimili na ibalik o palitan ang mga item o gumamit ng iba pang mga remedyo kung sakaling may pagkakamali o depekto sa oras ng pagbili. Gayunman, kailangan pong magpakita ng patunay ng transaksyon tulad ng official receipt. Again, bawal po ang no return no exchange policy maliban na lamang kung wala namang sira ang produkto at hindi naman ito peke o hindi expired. Hindi rin po ito nag-a-apply kung ang depekto o sira sa item ay dahil sa mishandling ng buyer. Hindi rin po applicable ang no return no exchange policy kung ang transaksyon ay as is where is, kung ang involved na item ay second-hand, at kung nagbago lamang ang isip ng buyer. At yan po ang hukumang pagtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at Phil Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga. At sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!